Tambay muna ako dito sa baryo habang pinapagawa ko ang bahay-bahay ni Maggie, ang alaga kong baka. Itong lugar na to, dito ako ipinanganak, dito ako lumaki. So nakikita niyo sa screen guys, yung bahay bato na yan. Yan po ang bahay namin, ang old house namin. So as of now, wala pong nakatira dyan. Kasi yung kapatid ko nitong lalaki na naka-green na damit, dito sa gilid, meron siyang bahay din. So, nagplano ako bumili ng mga sarili kong uh, alaga para alagaan ng aking uh, pamangkin. At dito ko pinalagyan ng bahay-bahay para may libangan tayo. So, ayan, malapit na matapos ang kanyang bahay silungan para at least uh, ma-feel din ng ating alagang hayop na kinikare natin sila ng maayos. Parang tao lang din. Ano? So, ganyan. Ganyan po ang lugar namin dyan. Maliwalas, malawak, at uh, masarap mamuhay dahil malapit sa kalsada. At uh, madaming mga kabahayan din dyan. Mga neighbor houses. So, yan guys, ang aming munting tahanan.